Ang lahat ba ng tao ay anak ng Diyos? So yan ang ating sasagutin, mga kapatid. Ating pag-aralan, sinabi dyan sa John one verse twelve, ang sino mang tumanggap at nanalig sa Kanya ay pinagkalooban niya na maging anak ng Diyos. So ang sagot doon, mga kapatid, ay hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Ang sino mang tumanggap at nanalig sa Kanya, yun lang ang pagkalooban niya na magiging anak ng Diyos. Napakaliwanag, mga kapatid. Sa susunod na picture ay makikita natin dyan na marami ang naniniwala na may Diyos. I believe in God. Sa kabila naman, I obey God. Sumusunod sa kalooban ng Diyos. Mga kapatid, maraming naniniwala na may Diyos. Oo, marami naniniwala. Naniniwala sila na may Diyos. Pero yung pagsunod sa kalooban ng Diyos, napakahirap kasi, no? Daming bawal. Daming bawal, mga bisyo. Yung pag, marami, basta maraming bawal, mahirap sumunod sa kalooban ng Diyos. Pero kayang-kaya natin yan, mga kapatid, pag nasa puso natin ang Panginoon. Pagsundin talaga natin ang kanyang mga salita para maging anak tayo, para makapasok tayo sa kaharian ng langit. Sinabi nga, di ba? Pumasok kayo sa makitid na pintuan sapagkat sa maluwag na daan, marami, ang, nag, marami daw ang nagsipagdaanan doon. So marami ang gumagawa ng hindi kalooban ng Diyos. Kapatid, ano? So yun lang ang aking maibahagi ngayon, kapatid, na lahat ng tao ay hindi anak ng Diyos. Ilan lang. Sino mang tumanalig sa Kanya, tumanggap sa Kanya, yun lang ang magiging anak ng Diyos. God bless everyone.